Yo, what's up mga kabakya? It's me again, Boy Bakya. So, isang maaraw na tanghali po ngayon at ako po'y magbibisikleta at magpupunta kung saan saan. Yun po, sana inyong subaybayan ang mga biyahe ni Boy Bakya. Ay, so bago makalayo, stop over muna ako dito sa burger machine. Kakain muna ako ng isang big beef barbecue burger para magpalakas muna. Isang order po ng Big Beef Barbecue, yung may coleslaw and spicy barbecue sauce. So, antay-antay ko po munang maluto. So, ito pong burger machine na to eh, dito po sa may labas ng BRP. Doon po sa Pera Este sa Polymedic po. At ito po, nandito rin po itong burger machine sa tapat ng 7-Eleven. So, antay lang po konti. Tapos, sibog. And then, larga sa Boni, ikot-ikot. So, habang kumakain po ako, iniisip ko kung sa Boni pa rin kaya ako kasi lagi na lang ako dun eh. Ibahin ko kaya yung daan ko. Sarap. Talagang isa to sa mga bago kong paborito. Itong ano ba yun? Big Beef. Anyways, kung sa Boni, lagi na lang ako dumadaan dun sa may RTU eh. Nagbabaka sakali na may makita ako dun na alam niyo na mga magagandang tanawin. Pero isip muna ako, basta tignan na lang natin kung saan ako makakarating. Alright, sibog muna ako. Yo, so ayun nga po mga kabakya, tapos na akong chumibog. At nagbago po ang isip ko, hindi muna ako sa Boni. Dito muna ako sa Lico Street. Sa street na kanto po ng Mariveles. So paliko po siya, kaya Lico Street yung pangalan. Tapos nandito rin po yung church ng Our Lady of Fatima Parish. So ayun, ikot-ikot lang ako ng konti dito. And mamaya, dahil Friday nga pala ngayon, magsasambayang muna ako dun sa aming masjid or mosque sa may Park Lea. So ito, exercise muna ako saglit. And then simba-simba rin, lalo pag may time. And yun pala mga kabakya, nakalimutan ko sabihin, ito palang dito sa Lico Street, eh nandito yung Amang Rodriguez Park. So ito po yung pinicture ko last time na merong mga nagzuzumba, na mga Zumba moms, mga Zumba ladies, yung mga naggagandahan at nagseseksihan na mga Zumba moms po natin. So ayun po, sarap dito magpalamig-lamig lang muna. Maaraw pero nagpapahangin. Ayun po. Ikot-ikot bisikleta, then dito, upo-upo saglit.
Ayan, tapos siguro maya-maya after 20 minutes uwi na ako sa amin. Magwawashi-washi ng konti and then magsasambayang. Alright. Ayun po mga kabakya, stop over muna ako dito sa Highway Hills Integrated School. At bibili muna ako ng scramble dito kay tatay sa halagang 10 piso. Dahil mainit-init ang panahon ngayon, kailangan magpalamig muna. Ayun, scramble strawberry. Tay, pa-order po ng scramble. Yung halagang 10 piso po, yung strawberry, yung pink. <laughs> Ayan no, dito po sa tapat ng Highway Hills Integrated School, dito nyo po makikita yung cart ni tatay na may scramble na strawberry. Meron din jelly milk pandan mula 10 piso hanggang 40 pesos. Bahala po kayo kung anong size ang gusto ninyo. Masarap po itong tinda ni tatay. At ayun po, nabigay na sa akin ni tatay oh. Sarap po. 'Di ba? Lalo sa tag-init. Color pink, masarap, matamis, 'di ba? Be. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ito, nandito na po ako sa Parklea Masjid. At ayan po, papasok na po tayo. Quiet lang po. At ayun nga po mga kabakya, nandito na po ako sa loob ng masjid. At ito po, quiet lang po tayo ha. Ayoko pong mag-ingay dito eh. At ayun po mga kabakya, dahil tapos na ang sala, ako'y mag-going house muna. At kung magbibisikleta ba ako? Oo. Maglalaro ng video games. Ah, bahala na. At ayun po mga kabakya, dahil going house na po ako. Ayun po, siguro magpapahinga na lang po ako. At medyo kapagod na rin eh. Mahaba-haba na rin yung binike ko. Ayun, tapos medyo nakakain na rin ako ng marami. Tapos ito, konting lakad-lakad na lang. At kayo po mga kabakya, ano po bang masasabi nyo? May mga isasuggest pa kayo na iba pang pwede kong gawin maliban sa gumagala-gala at kumain ng hamburger every weekend? And share nyo rin kung kayo mga kabakya kung ano bang ginagawa ninyo pagka weekend or day off ninyo. At yun po mga kabakya, sana po i-like at i-share nyo po ang aking video, mag-subscribe sa aking channel at pindutin ang bell icon para lagi kang updated. Hanggang sa uulitin mga kabakya, bayad muna bago baba.